Ayan, for today's my video ay sasagutin ko tong nag-comment.
Yung
Comment niya guys, pwede ba yung ikaw mismo ang name mo, pangalan, ang receiver at ikaw din ang sender? So, ibig niya sabihin guys, pag magpapadala tayo ng pera, ng Taiwan money, Taiwan to Pinas, ay ikaw pa rin yung sender at ikaw rin yung receiver. Yes, pwedeng pwede po kayong magpadala gamit ang inyong pangalan. Ikaw pa rin yung sender at ikaw pa rin yung receiver. So, pakita ko sa inyo guys, yung sa akin, nung nagpadala ako, ako yung receiver, ako din yung sender. So guys, ito yung aking resibo. Gamit ko po ay E E C app.
Ayan,
Pag uwi ko ng Pilipinas, tsaka ko kinuha yung perang pinadala ko sa Cebuana. So, ako pa rin yung sender, ako pa rin yung receiver. Kaya okay na okay lang po kahit kayo po yung receiver at kayo rin po yung sender. Kaya ina-advise ko po sa mga uuwi ng Pilipinas na may dalang N T, mas okay pa rin na ipadala nyo na lang dito yung N T nyo sa Pinas kesa sa Pinas pa kayo magpalit ng N T dahil sobrang baba ng palitan. Kaya sa mga uuwi ng Pilipinas, ngayon alam nyo na kung ano yung dapat nyong gawin.
tan.
So, yun lang. Thank you for watching and see you in my next video. Bye guys!